Mangyari na parang makagawa ako ng isang ano at marami tayong matulungan sa industriya.
Wow, nice. How noble.
Ayun po.
Hindi pa siguro ngayon yung atmosphere. Maybe later.
Opo. Parang masyado pa po akong bata.
Maybe later.
Ayun.
Wow, mukhang bata. <laughs> Lola Ador, you're good? Okay na.
Sabi nga nila, men.
May question ba si Kate, si Miss Kate ng Random Republica, Kate Adajar? Miss Kate, you have a question?
Hi, good evening. Tatanong ko lang sa dami ng ginagawa mo, syempre may tendency na ma-burnout. Ano yung mga activities o may time ka ba para sa hobbies or para for leisure? Ano yung mga ginagawa mo?
Honestly, bilang tao, dumarating din yung pagkakataong gano'n na napapagod ka, nabe-burnout ka. Pero isa lang naman sinasabi ko lagi sa team ko, sa mga kasamahan ko. Isang araw lang, pagpahingay niyo ako, magawa ko lang yung gusto kong gusto kong gawin na kahit, yung ako lang, yung wala akong kinukonsider, makapag-bike lang ako, di ba, makaikot lang ako sa garden ko, tapos makamusta ko yung pamilya ko, yun lang, okay na ako.
Laki ng garden.
And then yun, nabibigay naman nila sa akin. Kaya sabi ko na kung bakit hindi ako napapagod, kasi alam ko na ginagawa ko to para sa family ko eh. Kasi sabi ko, itong trabaho na ginagawa ko, ito yung dahilan kung bakit ko na-secure yung family ko. Kung ba't maayos sila ngayon, maayos ang kalagayan ng mga pamangkin ko. Sabi ko, dahil dito to eh. At tinutumbasan ko lang yung binibigay nila sa akin opportunity. Kaya sabi ko nga, sobrang laki ng utang na loob ko sa ABS-CBN kasi sila yung nagbigay talaga sa akin ng tiwala eh. Lalong-lalo na yung pinagkatiwala nila sa akin itong FPJ sa Probinsyano. Which is, lahat naman ng soap opera ko ganun. Pero ito talaga kasi parang inano nila ako na parang kung ano naiisip mo, pagtutulong-tulungan natin yan, didiskartehan natin yan at nakasuporta kami sa'yo. Kaya, binibigay ko po yung 100% ko para po doon.
Ayun ang diversion niya. One day lang palang pahinga, sapat na. In a week.
Isang araw lang.
Oh. Acknowledge ko lang Tito Ricky, no? Thank you. I love you.
One day lang.
Thank you for coming.
Ricky, thank you po.
<laughs> Ayan.